Riot ng dalawang gang sa Caloocan City, sapol sa CCTV. Isa sugatan. Naritong NEWSCOOP. Sumiklab ang karahasan sa pagsisimula ng 2024 sa pagitan ng dalawang magkakatunggaling grupo sa bagong baryo, Caloocan City. Ayon sa mga opisyal ng Caloocan, ang dalawang grupo ay halos binubuo ng mga teenager. Batay sa investigasyon ng Caloocan PNP, nagkakumprontahan ang dalawang grupo dahil sa umano'y pananakit sa isang miyembro ng gang na kapwa residente sa nasabing barangay. Sa ibinahaging video ng Barangay 153 Caloocan, sa simula, nagkasuntukan ng dalawang grupo na sinundan ng habulan. Ang karahasan ay umabot pa sa kalapit na eskinita, partikular sa kanto ng dalawang eskinita. Sa puntong ito, isa sa mga nagrereklamo ay bumunot ng baril at nagsimulang bumaril. Gayunpaman, may mga baril din ang kalabang gang at gumanti ng putok. Sa shootout, tinamaan ng bala si Jasper Querol, agad siyang dinala sa ospital ng MCU para magamot. Naaresto ng otoridad ang isa sa mga sospek at isa ang nailigtas na kapwa menor de edad na nahaharap sa kasong paglabag sa Article 252 ng Revised Penal Code ng Physical Injuries Inflicted in Tumultuous Affray at Frustrated Homicide.